Ang aking pong brand is Vegan Beauty P H. It's a beauty brand with plant and mineral-based ingredients. Uh, our packaging also is very sustainable. Um, we use, uh, buri leaves, nito leaves, uh, nito vines. Uh, our pouch is made by Katutubong Mangyan of Puerto Galera Oriental, Mindoro, my hometown. And also, we, our, meron po kasi mga packaging natin, mga plastics pa rin po siya. Pero nakipag, um, collab tayo with, um, Hope Foundation, wherein doon po kasama ng pouch, meron po dong address na kung saan pwede po nilang dalhin or email yung mga empty containers and bibilin po yun sa kanila.
Wow.
Wow.
So, um, these products, um, itong mga products na ito, okay, ano-ano itong mga pro- pro-
Okay.
Kayo
Um, right now po, we have three sets.
products na ito?
Uh, the first set is the green one. Ito po yung vegan rejuvenating sets.
Okay.
Um, patok na patok po ngayon yung mga vegan, uh, mga rejuvenating.
Mm. Sa millennial.
Yes.
<laughs>
So ito pong mga rejuvenating, uh, products natin, uh, it, uh, ang ingredients niya po ay mga fruit acids. Instead of chemicals, uh, we use orange, orange, uh, lemon, bearberry, tomato extracts to come up sa isa pong rejuvenating na beauty products.
Tomato.
Mm. So this one, the green one po is the rejuvenating set wherein para po siya sa mga may melasma and para din po siya sa mga may pimples.
Oh.
Okay.
And then, meron po kasi siyang downtime. Kahit po organic siya, kahit po plant and mineral based po ito, um, still meron siyang downtime. So may peeling pa rin and may sting feel pong mararamdaman.
Pero micropeeling yon.
Katulad, yes, micropeeling, hindi po halata.
Uh,
And then, um, ito po yung sinasabi ko na Save the World Starts With You. Um, ito po yung kung saan nila idadrop yung mga empty containers para hindi po siya masama sa, uh, sa basura at ma-recycle po.
Advocacy. Mm.
And syempre yung how to use. Yan po yung three cards na nandun po sa, sa loob ng set.
sa loob. Th- That will educate our people, uh, help clean the environment, di ba?
Yes. Yes po.
Kasi pera din naman yan, kahit sinasabi mong waste yan, tinitimbang din nila yung mga plastic waste and then uh, binabayaran naman sila, di ba?
Totoo po yun. Totoo po yun. Correct po. Yan. So, ito naman po palang white, yung hawak po ni Kong, is the maintenance ng vegan, ng rejuvenating po.
Maintenance set na 'yan, oo. Mm.
Yan. And then yung third, meron din po siyang, um, foam wash, toner, and A M and P M cream. The maintenance po, wala siyang downtime.
Wow.
Ayan. So, ito po yung ating Youthful Glow. Um, kung, kung maintenance po siya ng rejuvenating, kasi yung, main, yung ating pong Youthful Glow, hindi niya kakayanin yung mga acne, hindi niya kakayanin yung mga melasma.
Mm.
Pero kung glow and maintenance, okay na okay po si Youthful Glow.
Pero kung gusto po natin siyang gamitin as skincare alone, meron po kaming nilagay na serum.
Ah, wow.
Yes. So, yes, meron pong product na mayroong serum.
Kompleto.
So kung kung gusto niyo pong gumanda yung skin niyo and gusto niyo po ng mabilis and meron kayong acne and melasma, doon po tayo kay Vegan Rejuvenating Set.
Ah. Okay.
Mm.
Pero kung wala naman pong acne and gusto pong mag youthful glow, yung glow, yung ganyan, ang blooming mo ngayon ha.
Glow lang, glow.
Magpipil kasi yan eh.
Mm.
Yes. Doon po tayo kay youth.
Pag, pag napipil, papatayin yung mga dead cells at tatanggalin yung dead cells.
Yes.
So, okay na okay po siya sa sensitive skins.
Yes, the Youthful Glow um, set with with Youthful Glow Serum.
Parang kailangan na kailangan ko talaga siya.
Oh, kailangan yung buong katawan mo.
<laughs> Ay, wow!
Yan. Ah, grabe.
<laughs> Grabe naman!
Ay,
Hindi mukha lang.
Kong, speaking of katawan, eto
Ay!
Ah.
po yung bagong product.
Ready!
Binigyan kasi ng uh, ano, uh, introductory.
Introduction!
Yes. Yan. So, meron po tayong bagong product. Ito po yung Vegan Body Trio.
Oh, kita mo? Oh.
Wow!
Kasi syempre, hindi lang pwedeng, hindi na, yes, mula ulo hanggang paa na ito.
Kompleto Ricardo. Ah.
Ayan. Ito naman po, meron tayong, um, meron po tayong soap na, syempre kailangan po malaki kasi buong katawan na po to eh.
Bon.
Okay.
So this one, meron siyang bamboo charcoal na, ayan. So ito po yun. And then, after po ng soap, meron po tayong body serum. So, par, um, hindi po siya lotion eh. Body serum siya.
Oo.
And meron po siyang S P F fifty-eight because of the titanium dioxide and zinc oxide.
Ah.
And syempre sa gabi, meron po tayong bleaching cream.
Babad lang yan.
Yan. Babad lang po yan.
Mm-mm.
Para po ma-achieve na yung mula ulo hanggang paang glow.
Hi, Attorney Love!
Hi, good morning everyone! I'm back, but without vengeance. <laughs> Okay. So, punta na natin yung products ni ma'am kasi doon tayo nag-cut kanina.
Yes. Sa ano, sa sabon-sabon.
Yun sa may charcoal na, yun yung naabutan ko.
Yes, opo. Opo. Ayan, meron po tayong tatlong sets, no, for Vegan Beauty. First is the Rejuvenating set. Ito po yung color green natin na merong Kojic Foam Wash, Toner, A M and P M creams.
Mm-mm.
And then the second um, sets, uh, the yung, at, yung maintenance po ng ating uh, Vegan Rejuvenating, meron din po siyang Kojic Foam Wash,
Maintenance.
Mm-mm.
Toner, A M and P M creams. Pero kung gusto niyo naman pong gamitin yung ating Youthful Glow, pa, um, without downtime po kasi ito eh, sasamahan po natin siya ng serum.
Mm-mm.
So meron po
Mm-mm.
Ayan na.
siyang serum na kung saan, kumbaga stand alone siya.
Yes.
Hindi lang, hindi na lang siya maintenance ng uh, Vegan Rejuvenating set natin dahil meron po siyang serum na catalyst po nung set to achieve a younger and glowing skin.
Mm-mm.
And our last na product po is atin, ito po yung Body Trio na favorite mo, ma'am.
Mm.
<laughs>
Yes, kailangan.
Yan, may bamboo charcoal na soap. Tapos po may body serum, S P F fifty-eight, and of course, the bleaching cream.
So sa dami po ng produkto natin, ma'am, paano tayo, ah, saan tayo available?
Yan. Um, right now po, um, we are online store. We have our website, vegan beauty, w w w dot vegan beauty dot com, vegan beauty p h dot com. Ayan. And then meron din tayong Lazada, Shopee, Facebook, and Instagram account.
Mm-mm.
Just search Vegan Beauty P H. Yan. Yan po yung, doon po nila pwedeng mabili.
Wow.
And ngayon pong ber months, naka fifteen percent discount po tayo.
Ay, perfect.
Bumili na kayo pang Christmas gift.
Yes.
Ang ganda din kasi ng packaging. So pag ibibigay niyo siya,
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!